Nanawagan ng ilang grupo sa Korte Suprema na obligahin nito ang Kongreso na bumuo ng batas na kokontra sa political dynasty. Pero sabi ng isang senador, hindi pwedeng makialam sa mandato ng Kongreso ang Supreme Court. Nasa frontline ng balita niyan si Marianne Enriquez.
Tuwing eleksyon, hindi na bago ang magkaroon ng mga magkakaanak na sabay-sabay tumatakbo sa iba't ibang posisyon o di kaya'y mga kaanak na magtutuloy ng termino ng isang politikong nasa kanyang last term. Bagay na matagal nang kinukontra ng ilang grupo. Ito rin ang dahilan kung bakit naghain ng petisyon ng mga grupong 1Sambayan, Sanlakas, Advocates for National Interest at UP Class of 1985 sa Korte Suprema. Ito ay para obligahin ng SC ang Kongreso na magpasa ng batas na magbabawal sa political dynasty. Nakalagay din sa nasabing petisyon na dapat tukuyin nito kung ano ang ibig sabihin ng political dynasty alinsunod sa saligang batas. Ayon pa sa petitioners, nakasaad sa 1987 Constitution na inaatasan ang Kongreso na lumikha ng batas na magbabawal sa political dynasty. Pero wala raw nangyayari makalipas ang 4 na dekada. Sabi pa ng petitioners, itinuturing ng framers ng saligang batas ang political dynasty bilang kapangyarihang nakatuon lamang sa piling pamilya, bagay na humaharang sa pantay na pagkakataon para makapagserbisyo sa bayan. Ang mga magkakamag-anak na politiko rin daw ang dahilan umano kung bakit hindi umuunlad ang Pilipinas. Sa halip daw kasi na pag-unlad ng nakararami ang unahin, mas prioridad daw ng mga pamilyang may kapangyarihan sa politika ang sarili nilang interes. Nakalakip din sa petisyon na dapat maipasa ang nasabing batas sa loob lamang ng isang taon. Kung hindi, dapat daw ipa-contempt ang Kongreso. Pabor naman ng ilang mambabatas sa petisyon kontra political dynasty.
Ako, personally, gusto ko yan. Ano ba ibig sabihin ng political dynasty? Ano ba ang limitasyon surrounding the interest of a certain, say, clan or family in running for public office? Nang sa ganon, hindi tayo tinatawag na family corporation.
Si Surigao del Norte 2nd District Representative Ace Barbers, tiwalang maipapasa ang isang anti-political dynasty bill sa ilalim ng Administrasyong Marcos Jr. Pero duda rito si Kabataan Party List Representative Raul Manuel.
Nag-file tayo ng anti-political dynasty bill precisely para sa purpose na yan. Pero syempre dahil sa pag-dominate ng mga political dynasty sa legislative branch natin, kaya hindi talaga yan sumusulong.
Giit naman ni Senate Minority Leader Koko Pimentel, hindi dapat pakialaman ng Korte Suprema ang kapangyarihan at mandato ng Kongreso sa paggawa ng batas, pero pabor siya na dapat ay may batas na kontra political dynasty. Sabi pa niya, dahan-dahan nang namumulat ang mga botante na dapat maging inclusive ang democratic process sa bansa, kaya nananawagan siya ng pagkakapantay-pantay sa public service. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.